Ako, hindi ako makapaniwala na yung tao na interview natin is yung may-ari ng Ford Raptor na to na dating OFW, dating janitor sa Saudi Arabia, and ngayon nagda-drive na ng kanyang Ford Raptors. Hello everyone! It's another great day. This is Natasha, and you know what? For our interview, para malaman natin paano niya na-afford yung ganitong klaseng sasakyan at paano nagbago yung buhay niya. OMG! Eto na siya! Hi, Haris! Kamusta?
Okay lang naman. <laughs> Nagda-drive na ng car.
Grabe, it's been a while kasi last interview namin, wala pa siyang sasakyan, but now, you're driving a big Ford Raptor. <laughs> Pwede ka ba naming ma-interview ng saglit? Kasi maraming curious ngayon na paano ka nakabili ng ganitong sasakyan at paano nagbago ang buhay ng isang OFW.
Yes, <laughs> let's go!
<laughs> Let's go! Grabe, I'm so excited!
Hi everyone, I'm SJ Rico, isa pong dating OFW sa Saudi for 2 years and right now, nagnenegosyo na.
Anong ginawa ng isang SJ Rico para ma-afford mo yung ganito? And before that, of course, <laughs> anong buhay mo before? Yun muna tayo. Ano bang buhay ng isang SJ Rico bilang isang OFW?
Talagang araw-araw talaga naglilinis ng bahay-bahay sa ibang bansa. And actually, sa isang araw, dalawang madam yung <laughs> kailangan kong makilala. At hindi lang madam, syempre yung bahay na lilinisan ko, sobrang laki talaga. Sobrang lalaki ng mga bahay-bahay doon para lang sa kikitain ko na 18,000 per month.
18K?
Yes.
Di ba parang pag nag-ibang bansa ka, 100,000? Hindi pala siya totoo.
Hindi lahat.
<laughs> Hindi lahat. Meron, pero hindi lahat. Anong feeling nung una mong pagpunta? Tas ang hawak mo agad mop?
Nung pumunta ako doon, alam ko na maglilinis pero hindi ko alam na sa mga bahay-bahay.
Akala mo ospital.
Akala ko sa hospitals, mga ano, mga school, mga ganyan, mga private na ano ba, mga office, mga ganun. So mga bahay-bahay pala na hindi ko alam. Ang paglilinis pala sa ibang bansa ng mga bahay, paligo talaga.
<laughs>
Yung mga malalaking bahay talagang wash out. <laughs>
Grabe.
Oo.
And sa 18,000 na yun, for good for one month, kamusta?
Ano, actually, one week ko pa lang sa Saudi. Sabi ko sa sarili ko, uuwi na ako after 2 years. <laughs>
Nag-set ka agad, 2 years lang to.
2 years lang tatapusin natin. Sige, gagawin na natin to. Nasign na natin yung kontrata natin. Wala na tayong magagawa. So, tatapusin natin ng maayos yung kontrata. Yun yung sinabi ko sa sarili ko. Kala ko kasi before, pag nasa ibang bansa na ako, yung mga pangarap namin, ganyan, ang laki talaga ng mga nakikita ko na pwede kong magawa na sa buhay namin ng family ko. Pero, nagkamali ako. <laughs> At hindi ko makakalimutan yung feeling na ano talaga, pinakakakampi mo doon sa ibang bansa, sarili mo. Totoo yung sinabi nila na ang isa sa mga pinakamagaling magsinungaling, OFW.
Bakit?
Kasi ano, hindi mo talaga sasabihin sa family mo kung ano ba talaga yung totoo mong sitwasyon doon sa ibang bansa.
Ano bang situation mo dun?
Na ano, nakakapagod, ikaw lang. Kapag may nararamdaman ka na ano, hindi okay, sasabihin mo okay sa kanila, kumain ka na ba? Ang sarap ng kinain ko kanina.
Ano kinain mo?
<laughs> Pero hindi nila alam, nagsasardinas ka lang. <laughs> Iba din pala yung mga kinakain doon. Kumbaga, tinitipid din talaga para mas makapag-ipon, para may pangpadala.
Nakaipon ka naman?
Actually, hindi. <laughs>
And when mo na-realize na, ay, kailangan ko na maghanap ng greener pasture, I need to do business?
Nung ano, umabot na ng one year, nagtatrabaho ako doon, sabi ko, grabe no, pagod ako araw-araw, sinisipagan ko naman, pero bakit kulang? Parang hindi ko nakikita hanggang kailan ako na magtatrabaho sa ibang bansa para sa sinasabi ko na gusto kong buhay, gusto kong pangarap para sa pamilya ko.
Ano nang nangyari sa'yo nung nag-join ka?
Good news kasi masasabi ko talaga na sobrang blessing siya sa akin, papuntang ibang bansa.
Oh, yun yung natapos mo yung kontrata mo na 2 years.
Oo.
And sobrang worth it. Kasi imagine mo, 30,000 starting capital. Pero ngayon, yun ang nangyari sa buhay mo, no? Ano feeling mo nung time na, hala, hindi na ako aalis, ifo-full time ko na lang to. Hindi na ako maglilinis, no? Magkakatulong.
Ano, excited ako na gumawa ulit ng bagong journey kasi restart talaga siya eh. Parang pag-a-apply ulit, di ba, <laughs> sa ibang bansa. Excited ako noon na bago naman yung gagawin ko this time, hindi nakatulong, hindi na maglilinis ng ano, mga bahay-bahay, but isa na negosyante.
And ang nakita ko rin sa'yo na na-enjoy mo rin yung paglilinis.
Yes.
Sabi nga nila eh, kapag binigay mo yung best mo, kahit nasaan ka, yung nasa taas na, yung si Lord na mismo yung gagawa ng way para ilagay ka niya sa tamang avenue kung saan magpo-prosper ka. And it's now happening to you. Oh, grabe.
Yes. Never talaga, as in kahit man lang isang ribbon or medal man lang, but dito po, ilang beses na po tayo na awardan sa, yes, sa MOA Arena.
Inawardan ka sa MOA Arena. Ang haba ng hair, <laughs> diba? MOA Arena, 15,000 of people cheering for you.
Grabe.
Yes, nahit mo yung first million mo. And ano pa?
Isa sa mga pinagpapasalamat ko na buti na lang ginawa ko to, yung dating OFW na nagpunta doon para maging katulong, maging utusan ng mga ano, mga madam. <laughs> Right now, ilang country na din yung nabalikan ko, napuntahan ko, hindi na katulong, but isa ng turista.
Ano yung first travel mo bilang isang negosyante na this time?
Ang first na napuntahan ko is yung Cambodia tsaka Vietnam. Grabe.
Wow! Tapos ano after?
Korea, tapos Thailand. <laughs> Grabe.
Anong feeling na dating OFW ngayon turista na?
Grabe, sa akin sobrang Priceless yung sumakay ako ng eroplano papuntang ibang bansa, hindi na OFW. Kasi sabi ko, grabe, parang every time na lumilipad ba yung eroplano papuntang ibang bansa, iba yung nararamdaman ko. Kasi grabe no, sino lang ba ako before? Isang taong naghanap lang ng opportunity para magpabago sa buhay ko. But right now, I'm enjoying na talaga my life na grabe, sobrang sarap sa feeling. Sobrang worth it talaga yung desisyon na ginawa ko na mag-try naman ng bago this time, ng negosyo this time.
Totoo. Nakaka-amaze. Sabi nga eh, if you don't control your income, you're not in control of your life. And now you're in control of your time, in control of your income. The more nagalingan mo, the more kang kikita.
Yes.
And SJ, before we end this interview, ano yung message mo sa mga OFW na katulad mo noon?
Ngayon pa lang, kino-congrats na kita kasi I know for sure naghahanap ka din ng opportunity na makakatulong sa'yo para makauwi ka na din for good. And as someone na OFW na natulungan dito, alam ko na tong opportunity na to makakatulong din sa'yo. Alam ko na masipag ka dyan. Baka nga mas malaki pa yung sinasahod mo sa akin. Pero ako, dati 18,000 lang sinasahod. Pero talagang itong opportunity na to, sobrang